Chocolate moron. Ayan. Coconut. Coconut to. Ang tamis. Okay guys, so today, nandito tayo ngayon sa Leyte at bibili tayo ng pinagmamalaki nilang moron at yung, ano nga yun? <laughs> Kalimutan ko. At yung binagol. So nagtanong-tanong kami at dito kami napadpad sa Calle Zamora. Alright, so ito, sa mga pasalubong center dito, meron kayo makikita ang mga, ito. Ayun, binagol. Ayan, ito yung tsura. Tapos ito po yung moron.
Sagmani.
Ano po?
Sagmani.
Sagmani? Sagmani. Meron pong ano, moron.
Ayun po yung moron.
Ah, ito pala yung moron. Ito kasi chocolate moron. Ito, ube halaya moron. Ito.
Chocolate din.
Pero ito kasi nakabalot sa ano.
Parang mas masarap yun.
Parang mas masarap to, no? Kasi mas authentic. Ito kasi may plastic na. Pero siguro masarap din yan. Pero ito, bibili tayo nito. Nito. At nito. Ay, may pre-taste po. Sige po. Tirador po kami ng pre-taste. <laughs> Ito na guys, ang chocolate moron. Ayan. Oh, lala. So, tikman na natin guys. Oh. Para lang siyang suman. Oh. Pero mas malambot siya kaysa sa suman. At meron din ito, suman latik naman, suman latik. Ito pa yung isa guys, meron din sila no, ruskas. Ito, dito rin yan guys sa Leyte. Meron din ibang ano guys, shape. Ayan oh, ito bilog-bilog naman.
Ate, dito po may free taste.
Nagtanong pang free taste. <laughs> Kasi may free taste daw kayo lahat dito. <laughs> Magkano po isa nito? 70. Tapos 7 days din daw siyang tumatagal. Kahit wala sa ref. Tapos sa ano po dito? Magkano?
100 po.
Dito 100. Moron 100. Sagmani. Ito 60. 60 pesos. So ito rin daw guys ay parang suman lang din daw yan. So, parang magkakaibang variant lang. Kasi ito, titikman naman natin to. Ito talaga kakaiba eh. Tikman natin to. Ate, isa po nito. Sige, isa po nito ate.
Dito na lang.
Ang dami pang tinatago ni ate dyan ah. <laughs> Paano kakainin to ate?
Ah, sige sir, kunin.
Hugutin lang.
Ngayon, sir?
O, ito subukan ko na.
Ah, sige po.
Para malaman kung ano, sabi ni ate kagabi raw ginawa eh. Ay, guntingin na. Yun. Tapos binabaliktad.
Kasi yung syrup nasa ilalim.
May syrup. Ah, may...
Ito sir, yung
Ay, may matatapon dito? Wala naman. Coconut. Coconut to. Tapos ate, babalik na rin ko?
Opo, babalik. Ay, Kung ano yan ba?
Diba?
Ito na siya guys, oh. Oh.
Wow.
Nasa yung syrup?
Nasa ilalim.
Ati ka lang, sir.
Ha?
Sa ilalim.
Ah, nasa ilalim pa din. Sige nga.
Open muna.
Ano ba? Ay.
Dat pala may kutsara ka.
Ayun.
Ay,
Ayun, oh. Basta yun, may syrup. Basta may syrup yan.
Opo.
Hindi, yun eh. Mamasa-masa naman siya eh.
Oo.
Subukan na natin. Okay. <laughs> No. Ayun. Parang cassava cake. Ang tamis. Coconut yung ano, no? Coconut po yung matamis, no?
Opo.
Coconut. No. Masarap. Masarap to. Solid. Solid. Masarap to sa kape. Ma'am. Tuwing umaga. Hmm? Solid. And then yung ruskas. Ba't po tinawag na ruskas? Nay, ba't po tinawag na ruskas?
Number one na delicacy ng Carigara. Tinatawag nilang ruskas, pero sa totoo lang, para sa akin, hindi ako kumbinsido na. Kasi yung tawag dun sa Manila is chicken legs. Pero dito sa amin ay ruskas.
Ah, chicken legs.
Yung ruskas talaga, yun, may isa na ruskas galing naman ng Calbiga around.
Chicken legs nga. Ah, yung round. Ah, may lugar po yan dito sa Leyte po ba yan o Samar?
Oo. Leyte. Yung round sa Samar.
Sa Leyte. Yung round. Ah, ito. Ano yun?
ito, ayan o.
Ito. So, ito daw, sabi ni nanay, galing to Samar. Tapos, ito pong chicken legs sa Leyte.
Yan, oh. Dalawang lugar ang gumagawa ng ruskas. Noon talaga sila na gumagawa ng ruskas. Yung pinapanon, yung kinakain mo, galing yan ng Barugo.
Ah, Carigara, tsaka ano, Barugo?
Barugo Leyte.
Barugo Leyte. Eh, bakit po ruskas ang tinawag?
Yun kasi ang kanilang tawag doon, ruskas.
Ah,
Gawa po siya ng ano, gawa po siya sa egg yolk.
egg yolk. Ay! So, ruskas lang talaga ang tinawag nila. Ayan, chicken legs nga siya. So, mukha nga siyang chicken legs, oh. Ah. Mm. Mm. Gawa sa egg yolk daw, sabi ni nanay. Egg yolk po, no? Mm. Lasa niya, eggnog. Eggnog. Oo nga, promise. Harap. Ang harap niya. Harap niya. Chocolate moron. Ayan. Coconut. Coconut to. Ang tamis. Okay guys, so today, nandito tayo ngayon sa Leyte at bibili tayo ng pinagmamalaki nilang moron at yung, ano nga yun? <laughs> Kalimutan ko. At yung binagol. So nagtanong-tanong kami at dito kami napadpad sa Kalye Zamora. Alright, so ito, sa mga pasalubong center dito, meron kayo makikita ang mga, ito, Ayun, binagol. Ayan, ito yung tsura. Tapos ito po yung moron.
Sagmani.
Ano po?
Sagmani.
Sagmani? Sagmani. Meron pong ano, moron.
Ayun po yung moron.
Ah, ito pala yung moron. Ito kasi chocolate moron. Ito, ube halaya moron. Ito.
Chocolate din.
Pero ito kasi nakabalot sa ano.
Parang mas masarap yun.
Parang mas masarap to, no? Kasi mas authentic. Ito kasi may plastic na. Pero siguro masarap din yan. Pero ito, bibili tayo nito. Nito. At nito.
Gusto niyo tikman, sir?
Ay, may pre-taste po. Sige po.
Opo, mayroon.
Tirador po kami ng pre-taste. <laughs> Ito na guys, ang chocolate moron. Ayan. Oh, lala. So, tikman na natin guys. Oh. Mm. Para lang siyang suman. Oh. Mm. Mm. Pero, mas malambot siya kaysa sa suman. At meron din ito, suman latik naman. Suman latik. Ito pa yung isa guys, meron din sila no, ruskas. Ito, dito rin yan guys sa Leyte. Meron din ibang ano guys, shape. Ayan o, ito bilog-bilog naman.
Ate, dito po may free taste.
Wala.
<laughs> Nagtanong pang pre-taste. Kasi may pre-taste daw kayo lahat dito. <laughs> Magkano po isa nito?
70.
70. Tapos 7 days din daw siyang tumatagal. Kahit wala sa ref.
Opo.
Tapos sa ano po dito? Magkano?
100 po yan.
Dito 100. Moron 100. Sagmani. Ito 60. 60 pesos. So ito rin daw guys ay parang suman lang din daw yan. Parang magkakaibang variant lang. Kasi ito, titikman naman natin to. Ito talaga kakaiba eh. Tikman natin to. Ate, isa po nito. Sige, isa po nito ate.
Ito. Dito na lang.
Ang dami pang tinatago ni ate dyan ah. <laughs> Paano kakainin to ate?
Ah, sige sir, kunin niyo. Kakainin niyo na ngayon, sir?
Hugutin lang. O, ito subukan ko na.
Ah, sige po.
Para malaman kung ano, sabi ni ate kagabi raw ginawa eh.
Na lang.
Ay, guntingin na. Yun. Tapos binabaliktad.
Kasi yung syrup nasa ilalim.
May syrup. Ah, may...
Ito sir, yung Sa ilalim.
Ay, may matatapon dito?
Opo.
Wala naman.
Balat.
Coconut. Coconut to. Tapos ate, babalik na rin ko.
Opo, pabalik. Ay,
Video?
Ito na siya guys, oh. Oh.
Wow.
Nasa yung syrup?
Ate ka lang, sir.
Ha?
Sa ilalim.
Ah, nasa ilalim pa din. Sige nga.
Akin muna.
Ano ba? Ay.
dapat pala may kutsara ka.
Ayun.
Ay,
Ayun, oh. Basta yun, may syrup. Basta may syrup yan.
Opo.
Hindi, yun, eh, mamasa-masa naman siya eh.
Oo.
Subukan na natin. Okay. <laughs> No. Ayun. Parang cassava cake.
Ang tamis. Coconut yung ano, no? Coconut po yung matamis, no? Coconut. No. Masarap. Masarap to. Solid. Solid. Masarap to sa kape. Ma'am. Tuwing umaga. Hmm? Solid. And then yung ruskas. Ba't po tinawag na ruskas? Nay, ba't po tinawag na ruskas?
Number one na delicacy ng Carigara. Tinatawag nilang ruskas, pero sa totoo lang, para sa akin, hindi ako kumbinsido na. Kasi yung tawag dun sa Manila is chicken legs. Pero dito sa amin ay ruskas.
Ah, chicken legs.
Yung ruskas talaga, yun, may isa na ruskas galing naman ng Calbiga around.
Chicken legs. Ah, yung round. Ah, may lugar po yan dito sa Leyte po ba yan o Samar?
Oo. Leyte. Yung round sa Samar.
Sa Leyte. Yung round. Ah, ito. Ano yun?
Ito, ayan o.
Ito. So, ito daw, sabi ni nanay, galing to Samar. Tapos, ito pong chicken legs sa Leyte.
Yan, oh. Dalawang lugar ang gumagawa ng ruskas. Noon talaga sila na gumagawa ng ruskas. Yung pinakanon, yung kinakain mo, galing yan ng Barugo.
Ah, Carigara, tsaka ano, Barugo?
Barugo Leyte.
Barugo Leyte. Eh, bakit po Ruskas ang tinawag?
Yun kasi ang kanilang tawag doon, ruskas.
Ah,
Gawa po siya ng ano, gawa po siya sa egg yolk.
egg yolk. Ay! So, Ruskas lang talaga ang tinawag nila. Ayan, chicken legs nga siya. <laughs> So, mukha nga siyang chicken legs, oh. Ah. Mm. Mm. Gawa sa egg yolk daw, sabi ni nanay. Egg yolk po, no? Mm. Lasa niya, eggnog. Eggnog. Oo nga, promise. Harap. Ang harap niya. Harap niya.